Magandang araw po, si Dr. Willie Ong po to. Pag-usapan natin ngayon ay tungkol sa hyperthyroidism. Ito po yung thyroid gland natin. Normally, ganito po ang hugis niya, butterfly shape. Pag lumaki po yung thyroid gland, ang tawag dyan ay goiter. Ang thyroid gland po ay naglalabas ng hormones. Dalawang klase ito, T3 at T4. Para siyang accelerator ng kotse. Depende sa dami ng T3, T4, bumibilis yung takbo ng katawan natin o bumabagal. Kung mataas ang iyong T3 at T4, ang ibig sabihin ay meron kang hyperthyroidism. Ito po yung mga sintomas pag hyperthyroid. Una-una, medyo malaki nga yung bukol dito sa harap ng leeg at pinapawisan siya. Pwede magtatae, malakas ang kabog ng dibdib, nahihirapan huminga. Sa mga babae, nagloloko yung menses at kung matagal na itong sintomas, nanginginig din yung kamay, pati yung mata lumuluwa katulad nito. Yan, ito yung hugis ng mata ng isang taong hyperthyroid, pero medyo matagal na itong kondisyon at medyo malala na. Minsan sa gamutan na papabalik natin sa normal, minsan di na bumabalik sa normal. Ito po yung gamutan. Kung meron kayong hyperthyroid, papacheck tayo sa isang endocrinologist, silang doktor para sa thyroid. Bibigyan kayo ng gamot. Pwede yan. Yung iba naman, binibigyan ng radioactive iodine. Pero kadalasan sa atin, gamot muna binibigay. Tapos sa mga ibang pasyente naman, inooperahan yung thyroid para matanggal na yung problema. Sino po ang binibigyan ng gamot o inooperahan? Ito po yung indication na ooperahan. Palagay natin, masyado na malaki yung bukol dito. Dahil sa laki ng bukol, nahihirapan na lumunok, kumain, o namamaos na, kailangan na operahan. Kung malaki nga masyado, inooperahan din. Kung may nakapang bukol o may nakitang bukol sa ultrasound dito sa thyroid, baka iniisip na masamang bukol ito, mas maganda na rin na matanggal yung thyroid gland. Yan, ito yung sample ng pasyente na inoperahan. Yan yung thyroid after the operation. Yung operasyon siguro mga 4 hours at magkakaroon ka nga ng linya lang dito. Pero hindi naman to delikado. 2-3 araw, makakauwi ka na. At katulad na sinabi ko, sa ibang pasyente, kung hindi naman ganito kalaki, ay pwedeng gamutan lang. Kung kailangan nyo ng operasyon sa thyroid, pwede kayo pumunta sa government hospital, makakamura. Kung meron kayong PhilHealth, malaking tulong po to. Siguro halagang 10,000 o wala pa, baka makasya na para sa operasyon sa thyroid. So, tatandaan po ninyo, kung meron kayong hyperthyroidism, meron kayong mga sintomas na sinabi ko, yung kumakabog ang dibdib, pinapawisan, nanginginig yung kamay, magpa-check up agad sa inyong endocrinologist. Itetest niya ang T3, T4, TSH.
At kung abnormal ito, kailangan gamutin natin agad. Pag hinayaan nyo itong thyroid gland na hyperthyroid, marami pong masamang komplikasyon sa katawan at meron ding namamatay dahil dito. Sana po nakatulong tong video sa inyo. God bless po.